Grabe katsada oy. Oh. So mao na ni karon ang sistema sa Luyong View Mountain Resort, mga idol. Grabe ninduta na kayo. So kung wala pa ka makaani dinhi, so mao na ni ang sistema. So nadugangan na siya og isa ka kaliguanan. So tulo na siya bali. Naay 2 feet og 5 feet, 4 feet. So kanang makita na to nga blue is mao na siya ang 4 feet kana. So grabe kanindot nagikistanan. So gawas niya na kung dili gid kayo ka mahiligon og ligo, dinhi ka sa picture picture pod bawion kini. Nara, kani akong gitindugan karon, pwede ka dinhi mag picture picture. Nara, muning makita din na kanang diya sa kanang Punta Gorda, Balingasag, unya dayon makita nimo ang overlooking gid kayo. Nara to i-view. Grabe ninduta na kayo eh. Grabe na ang pagkagama gid kayo. So diri kasagaran tong niagi diri kani mo magini kasagara nga kadaghanan ka picture picture kay nani nga bahin. Pero didto og kining diri. Unya dayon kani akong gitindugan diri dayon nga side kani dani. Kung nakay mga pang prenup, pwede ka dinhi. Naro, grabe kanindot na kayo. So dinhi nato ni makita sa Lagonglong, Misamis Oriental. Sulod ka dinhi sa Cabuluan, Gaston, unya dayon diri dayon. Kanang karsada nga atong makita mo na atong magian, so wala tay mga kakulian nga mga kuan nito sa kanindot nga karsada nga ilang kuan. Grabe kadako gyud. Naro. Tsada kayo. Unya, so far ang kaliguanan gyud, grabe katinaw. Unya ako ipakita sa inyo, ah. Grabe ninduta kayo. Ngani nay taga Cagayan de Oro City, usa ka vlogger gyapon ni. Gikan sa Cagayan de Oro City, mga idol. Si John Tals Vlog, mga idol. Na dinhi karon, grabe kanindot kayo. Oh, sus, stilan. So katong nakaanhi na. So kani pa siguro ang inyohang nasapon kani kanang duha. Pero sa pagkakaron kani. Ang apil pa na diha? Okay, kani asa kadali lang ha kay ato i-view, tara, let's go. Dah ni ara. Grabe ka tsada ba eh. Dah kini nga kuan oh. Grabe ga kuan lang ba? Ga pungasi lang ang lasang. Dah. Pagkanindot kayo. Oh, raw. Kana to makita diya kana muna siya ang dapit sa may banglay kanan diya dapita. Grabe ninduta kaayo nga view eh. Ato ipakita sa inyo, tra. Ni ara ang diri sa pikas nga bahin mao ni atong makita pod. So grabe. Kung kuan ka sa kuan, kung hilig ka og picture picture, mao ni imong masugama kani ah. Kaninda ni dapita. Nya dayon tuyok dayon diri sa pikas nga bahin.
Kana kana kana. Oh, grabe katsada kayo eh. So hilig kag picture picture, kani gid siguro nga kuan imong gipangita oh kani. Kani nga kaliguanan tungod kay gawas nga very affordable kayo ang ilahang bayad ani kay nagkantidad ra maginig 50 pesos ra gyud. Gawas ni ana, dili ka magmahay, gawas nga nagkaligo ka, naa pa gyoy pictureanan nga grabe kanindot kayo naro. So ako lang ning gi-otro og vlog sa inyo ha, tungod kay nadugangan na gid siya. So atong niagi pag vlog nako, kana ramang duha kana ato makita. Karon naa nay dako kay tanan nga di na gid mo maghuot aning dapita kana, di na gid mo maghuot tungod sa kanindot kay tanan nga area. Unya dayon ang katin-aw sa tubig nga inyong matagamtaman aning dapita. Grabe, oh. 50 pesos ang bayad ani, ligo unya dala picture picture. Kani siya, grabe ka patsada kayo eh. Oh, sus. San pag-iana oh. Sus, grabe. Og kani na dayon. Kani na dayon ang imuhang makita kani. Naraw, sus, grabe ka tin-aw. Sus, tin-aw pas kaugmaon kaning dani ba oh. Pag iana nimo diya sa unahan kana. Unya dayon didto sa unahan kanang diha katong wala pa kanang barko-barko ana, kanang luyuan ng kanang dana dapita. Ako ra gyapon na ipakita sa inyo karon. Kanang dana diha ninyo makita ang inyong pagposisyon gid nga makalilisang diha dapita. Unya dayon diri ka dayon kani pura gid ka sinilpiya. Unya dayon di ka mabalaka kung halimbawa mga birthday birthday, kasal, unsa man imong gusto din ha. Kaning function hall mas tagamtaman nimo ni kanina niyo. Kani po dani akong gitindugan mo ni isa nga ilahang gigama karong panahona kaning dani dapita. So mo ni ang mo ni muna ni ang porma gid karon karon na ni nga plaster, naanay kaliguanan nga dako kay tanan nga dili kay tanan ingon nga lawom gid kayo, sakto-sakto ra gid para gina sa ato tanan. Unya dayon kini muning daan nga akong gikuan sa una. Unya dayon about sa dalan kay dadtong mga niagi nga akong pag-vlog yun, di pa magid sa ingon nga finish gid siya ng kalsada, pero karon super grabe kanindot. Unya dayon lapad kay tanan ng kalsada, dili na mag-ingon nga magkuan. Gikan sa highway siguro ni naara sa mga 7 kilometers. Unya ang view dayon mo niya ato makita. Sama sa akong giingon kato ganina nga didto ko sa ibabaw kanang bag-o wa pa gid na human nila nga kamulo pa gyud lagmit mga December final ana nga function hall ug kwan. So kani akong ipakita sa inyo ah. Kaning bag-o nga bisan pagpila mo kabuk ani, di gid mo maghuot ani nga kaliguanan kani siya. So tulo na siya bali. Naay 4 feet, 5 feet katong daan, unya dayon dito sa unahan nga bahin.
So katong mga mahiligon og ligo-ligo, naay mga kuan sa ilaha, okasyon adini. Pabor kay ninyo ni. Di nato ni makita sa Gaston Lagonglong, Misamis Oriental, mga idol. So grabe kanindot. Naa gani karon akong mga idol po dinhi karon, no. Sos pa sila nag kuan gid sila gid. So kini siya Father's Day po ni siya. Timing nga Father's Day ilahang gipa kuan dinhi sa Luyong View Mountain Resort. So makita, grabe kanindot kayo. Di pud mo magmahay sa mga picturanan nga inyong makita dinhi kung mga mahiligon mo. Ato pa to ipakita dito karon kung dito sa unahan nga bahin. Tara, let's go. Mo ni siya ang kuan, mga idol. So naay taga Cagayan de Oro City dinhi, mga idol, oh, naraw. Nga dayon naapoy taga dinhi dapit mismo sa dinhi ra dapit nga bahin sa Lagonglong, Misamis Oriental, mga idol. Okay, shout out dito sa mga Dagit family, mga idol, na dinhi karon, no. So nagsaulog sila sa birthday sa ilahang anak, mga idol. Alright, so gawas niya na makuan ninyo ang mga design sa mga dolphin, no. Grabe kanindot kayo. Patsada kay ilang taon ba ko? Nya mao na dayon ni mga kapartner sa makita din niyo. Nga ni daghan kay nagpicture picture diri karon, no. Grabe kanindot, mga idol. Mo ni ang gitawag nila nga barko-barko, mga idol, na ro. Napoy manubila. Ano? So grabe kanindot og view bisan og gapags ang diri dapit nga side. Kasagaran gid mag picture picture diri gidapita sila, oh. Mo tanawa, oh.